Hi peeps! Ngayon magsisigang tayo. Meron ako ditong ribs, mga 2 pounds. And then, ito ating mga gulay. Sili. Para tong siling haba sa Philippines. Pero dito iba. Hindi naman siya maanghang. Okay siya sa sinigang. Talong, kangkong. Actually, tanim ko to sa likod. So, kumuha lang ako. And then, dagdagan ko ng 2 pieces of bok choy, sibuyas, tomato, and my favorite gabi. Oh. Una, papakuluan muna natin yung ribs. Transfer ko siya dito sa kaldero. Pakuluan ko siya. Hugasan muna natin. Pakuluan ko siya ng mga 5 minutes to 10. And then rinse it off. Tapos, iano ko siya. Papay ko siya ng konti sa mantika before isigang. And then, takpan natin. Tada! Ayan.
So, okay na yung talong. Lagyan natin tong bok choy. Sarap, madaming gulay. Lagi sa ating ulam. Ayan, pakulo lang natin ng mga few minutes. Or maybe a minute. And lalagay natin yung kangkong. Kasi medyo makapal itong bok choy. So, inuna natin siya. And then, tikman natin kung okay. Sarap. Ah, yum yum. Asim. Yummy, yummy in my tummy. Okay, pwede natin lagay yung kangkong. Na even a minute. Ayan. Daming gulay. Sarap ng sinigang natin. Oops, what's this one here? Check. And there you have it. Luto na ang ating sinigang. Pakulo lang natin ng a few minutes. Ng konting kulo. Then, pwede natin patayin. Kasi pag tinakpan natin to, maluluto na yung gulay. Okay. Pwede na natin siyang patayin.